I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Matapos nga nating makita sa post ni Inigo Pascual, ito ang ating Donny at Belle na kung saan ay nag-road trip nga sila kasama ito ang si Darren AC at si Erik Santos. At talaga namang sinabi nga ni Inigo na third wheel nga raw siya sa larawan na ito nakuha kasama ito ang ating DonBelle. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil nga sa post ng ating Donny at Belle na para bang nakasakay nga sila sa isang yate na kung saan ay talaga namang pinost nga nila ito sa social media. Narito nga guys ang nasabing video. Naman marami nga ang napapaisip kung nag-island hopping nga ba ito ang ating DonBelle kasama nga itong sila Inigo Pascual. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na lalong-lalo na nga at nandoon pa nga sila sa Milan. Kaya stay tuned lang tayo for more ayuda sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano.